Hi mga ka-viewers! So balik na sad ta sa atong gipahimo nga tindahan diri sa probinsya. So nakita ninyo dinha nga nagbungbong na gyud ta og uh, scene sa atoang tindahan. So scrap materials ra gihapon ni siya, no. So lami kay tan-awon sa tubangan, then ang likod mao na siya ang porma. So ang mga nindot didto na sa tubangan nato gibutang kay mao na makita sa tao. So diring dapita nakita ninyo dinha nga nahuman na ta og bungbong sa tibuok tindahan. So nakita pod na ninyo dinha nga naa na pod tay purlins nga gibutang. So taas-taas na gyud ang nahimo ni Bubong diring dapita. So naa pod iyang anak, no, nibisita og nagpanday-panday pod na siya diring dapita. So naa tay mga steel matting diring dapita. So amo ginang giayom-ayom ang steel matting kay para amo na siyang magamit diri sa tindahan. So nakita gyud na ninyo dinha nga mga dunot-dunot na ginagnaong. So giayom-ayom na tong bubong. So mao ni ato ang mga steel matting, o di ba? So naman mo ni ato ang mga sobra kay nakabutang naman sa diring dapita. So nakita na ninyo dinha, o lami na kay tanawon maski mga dunot-dunot pero gipangtarong man namo. Unya maayo sad kayo pagka pagkabutang ni bubong, o di ba? So amo gini siyang gipang tarong-tarong day para lami kay tanawon atong tindahan diri dapita. So wala pa tanawon sa taas. So katong sobra dito mao na ito ibutang da sa taas o diri sa ato baa sa ato nga. So ang kilid og kilid lang sa ato ang gi butangan og steel matting. So diring dapita nakita ninyo dinha nga nibisita gyud ang asawa ni Bobong og naa gyud shout out nato diri si Anjik. So diring dapita nakita ninyo dinha nga nagbutang ta og screen. So natay screen gibutang tungod kay ang atoang steel matting dunot-dunot naman siya para double ang atoang uh, protection sa atong tindahan. So nakita ninyo dinha nga tako taas-taas na og nahimo si Bubong. So kaning screen diay nga atong gigamit diri, scrap materials ra gihapon ni siya. Kay before sa balay nilang mama didto mi nagpuyo. So nagtindahan po ko didto gamay. Pero mga daot ang akong tinda didto jay kay magsige og tulo. So sayang kay atong mga tinda didtong dapita. So nakita ninyo diring dapita nga nagtabang na sad ko og uh, helper ni Bubong. So nag ang among gibuhat ani is nag kuan mi og ipit, amo ning giipitan ang ato ang mga screen diring dapita para lig-on siya. O nya sa taas pod dirang dapita is nagbutang pod mi o diha og steel matting. Sa ubos uh, wala na na siya uh, sa taas wala na na siya steel ma sa screen. So ang among gibutang lang sa taas kay steel matting lang pero gidouble na namo siya. So diri sa ubos ang amo ang gibutang steel matting, at the same time na siya screen. Kay naman siya sa ubos nga side. So nakita ninyo dinha nga nagkumbate gyud ming duhang bubong diri. Oh, di ba nakita gyud na ninyo diri nga murag gyud mi gasayaw. So diri dapita nakita ninyo nga lami nakita tanaw nato ang tindahan jay. So tanawon ninyo ang atong atop nagdahirig pa gyud na kay Wala pa nato na nabutangi og tukod. So diri dapita nakita niyo daplin kay tag kalsada diri dapita day. So mao ni atong tindahan. So nakita gyud na ninyo nga ang atoang atop na gyud o kulangan pa gyud na siya tukod dirang dapita. So at least nahuman na ta og uh, steel matting, at the same time screen sa atoang tindahan. So lami na kay tan-awon ang atoang tindahan o na na siya mga ipit. So kulay na lang gyud ang kulang ani. So diring dapita si Bubong kay naggabas na pod na siya dira kay ato nang himuon nga lingkuranan. So mo ni siya isulod sa atong tindahan. So mga dunot-dunot nga side diri gid sa sulod no. Kay ato ra na siya makaveran. So diri dapita natay plywood kay ato nang gamiton sa diri sa tindahan. So diri dapita nakita ninyo nga dugay kay nas Bubong na human dirag makmak anato ang lingkuranan kay tungod sa kagahi ni kubol ng atong mga kahoy day tungod sa kadugay na. So mao na siya.